Welcome na naman sa ating channel. Sa video ito, i-bike check natin itong ginamit nating gravel bike sa nakalipas na Shimano Cycling Festival Gravel X category. Ito ang ating bike na ginamit, yung ating Twitter Gravel na V3. Ayan, dadaanan natin yung mga specs ng bike na ito tsaka yung mga setup na ating ginamit.
5, 4, 3, 2, 1, go!
Una muna, dito sa frame na ginamit natin, yung ating Shopee Racing na frame, Twitter Gravel V3 na size 45. Ito siya. Bale ito, last year ko pa nabili sa Shopee. Una to nakita sa video dun sa ride namin ni Mark Arthur, dun sa Route 222 sa Baguio. Ayan siya, Twitter Gravel V3, naka-internal cabling na setup. Itong ating wheelset, yung full chrome na wheelset na galing sa Colnago na nabili natin sa Singapore. Oy, shoutout kay Vinci na nabila natin itong wheelset na to. Kasi nag-upgrade siya to carbon wheelset. Kaya ito, nachamba natin sa Singapore na pumunta tayo. Nabili natin yan. Tapos, yung ating gulong, Panaracer na Gravel King SK. Ang size nito, size 40C.
Nag 40 ako imbes na 50. Ang clearance itong Twitter na gravel hanggang 50C. Pero ginawa akong 40 kasi in-anticipate ko na maputik yung ruta. Para kahit paano yung putik hindi maiipon sa loob. Pero wala, naipon pa din. Pero nung mga pang third lap ko na, doon na naipon yung mga putik dyan sa mga ganyan. Tapos sa ating crank, Shimano 105, merong XKD na power meter. Ang size nitong aking chain ring, 3060 na narrow wide. Tapos sa ating cogs, naka Shimano Deore 1140 na 10 speed. Tapos ang ating RD, Shimano GRX. At naka 1 by tayo na setup. Pedal natin, Shimano na GRX na may cleats. Tapos sa ating brake set, naka-hydraulic tayo na Shimano GRX din. And syempre, lagayan ng tools tsaka nung aking nutrition nung karera, itong sarapmagbike natin na handlebar bag. Tapos handlebar natin, ang lapad nito ay 38. Size 38 yan. Stem, size 50. At syempre, ito baka tataka kayo para saan to. Ito kasing Gravel V3, sobrang slack kasi nung kanyang seat stay. Nung mahaba to seat post, sobrang lumayo dito sa bottom bracket nung aking pwesto. Kaya kapag sinisipa ako, ang layo. Parang palagi kong inaabot yung pedal kahit na sagad na sagad na pa forward. Tapos sinubukan ko maghanap ng zero offset na seat post na pang Twitter. Wala, isang taon na ako naghahanap nito, wala akong mahanap na ganyan. Kaya ang ginawa ko, gumawa tayo ng paraan. Eto. Nabili ko na sa Shopee to. Bali, sige, post natin dyan kung ano bang tawag dyan. Ayan, tapos yan, naiabante ko yung upuan. Kasi nung naabot ko, ang sakit sa tuhod tsaka sa likod. Oo, hindi ako mapakali. Lalo na pagka nagla-long ride, masakit sa ganto. Kasi palagi ako may inaabot. Tsaka hindi ko maisipa ng madiin yung paa. Kaya nung nilagyan ko niyan, umabante yung upuan, kaya mas lumapit ako sa bottom bracket. Kaya Ayun, yung swabe yung sipa. At yan, ang ginamit nating setup para matapos natin yung event na Shimano Gravel X. Oo. Bali yung Shimano Gravel X, meron siyang kami nun 24 kilometers, tatlong laps. Pero hirap. Mahirap yung ruta. Marami mga nasiraan ng bike. Kaya laking pasasalamat na din na nakasurvive tayo dun sa event na yun. At yan ang ating setup na ginamit sa event na Shimano Gravel X na ating natapos na matiwasay. Okay? Salamat sa panonood.